Sa nakalipas na isang daang taon, sa rehiyon ng kilalang Bermuda Triangle, humigit kumulang isandaang barko at eroplanong nawala. Habang sinusubukan ng mga siyentipiko na tuklasin ang dahilan ng mga misteryosong pagkawala at malalaking sakuna sa lugar na ito, lumitaw din ang katulad ng mga anomalya sa iba't ibang bahagi ng mundo. Kaya ano kaya ang mas mapanganib kaysa sa Bermuda Triangle? Dose-dose ng mensahe ang nakaimbak sa itim na kahon ng ilang eroplano na bumagsak sa Bermuda Triangle sa ilalim ng mga misteryosong pangyayari. Sinasaklaw nito ang teritoryo mula sa Bermuda Islands at Florida hanggang Puerto Rico. Ang lawak ng teritoryong ito ay humigit kumulang walong daan at limang libong kilometro kwadrado, katumbas ng dalawang bansang Japan. Dito rin matatagpuan ang pinakamalalim na bahagi ng Atlantic Ocean, ang Milwaukee Deep, na halos isa't kalahating taas ng Mount Kilimanjaro. Kaya't nakapagtataka na ang mga bahagi ng maraming barko at eroplanong nawawala sa rehiyon na ito ay hindi pa rin natatagpuan. Ngunit kahit na matagpuan ng mga mananaliksik ang mga nawawalang barko, ang kanilang mga natuklasan ay walang saysay. Halimbawa, noong nineteen forty-four, natagpuan ng U S Navy ang isang American ship malapit sa Florida, sa Bermuda Triangle, na tinatawag na Rubicon. Nawalan ito ng komunikasyon at natagpuan ilang buwan matapos umalis mula Cuba patungong Havana. Ang lahat ay naniwalang lumubog ang barko, at ang mga kamag-anak ng mga pasahero ay nababaliw na sa kakaisip kung nasaan ang kanilang mga mahal sa buhay. Nang makita ng militar na ligtas ang barko, agad silang nagmadali upang iligtas ang mga sakay. Subalit, sa halip na tatlong daang tao, isang asong walang pinagmulan ang tumatakbo sa deck at wala ni isang tao na nakita. Lahat ng gamit at pagkain ng mga pasahero ay nananatiling buo, na para bang naglaho sila ng bigla. Hindi ito ang tanging insidente. Isang katulad na pangyayari ang naganap sa barkong Pranses na Rosalia, na papunta sa Havana mula Hamburg noong eighteen forty. Natagpuan ito sa Sargasso Sea, malapit sa Bermuda Triangle, at parang huminto ang oras sa barko. Ang tanghalian ay nakahain sa kusina, ngunit wala ni isang tao sa loob, tanging isang canary na ibon sa hola ang natira. Ganito rin ang nangyari sa American ship na Mary Celeste noong eighteen seventy-two, na papunta mula New York patungong Italy. Natagpuan ito makalipas ang isang taon, at ang mga gamit at kayamanan sa loob, kasama ang pusa ng kapitan, ay buo pa rin. Ngunit ang mga tripulante ay tila naglaho na lang bigla. Ang pinaka nakakatakot sa Bermuda Triangle ay hindi lang ito limitado sa dagat, kundi pati sa himpapawid. Noong nineteen forty-five, isang eskadron ng limang U S Navy torpedo bombers, na tinatawag na Flight nineteen ay bigla na lang nawala habang nagsasagawa ng routine ng pagsasanay. Imposible ang teorya na sabay-sabay nasira ang lahat ng eroplano. Higit pa rito, ang mga ito ay masusing sinuri bago lumipad. Isa pang di makatuwirang kwento ay ang nangyari sa Beechcraft Bonanza, na eroplanong umalis mula Houston, patungong Bahamas noong ikaapat ng Disyembre taong isang libo siyam na raan at pitumpu.
Sa taas na tatlong libo't limandaang metro, nakita ng piloto ang isang kakaibang ulap, na hugis silindro na may lapad na mahigit isang kilometro, at tila walang katapusan. Dahil walang ibang daan, kinailangan niyang dumaan sa ulap. Biglang nagdilim ang paligid at nagkaroon ng mga maliwanag na puting kidlat sa loob ng ulap. Pagkaraan ng isang minuto, nakita ng piloto ang liwanag sa dulo ng tunnel. Nang makalabas sila, laking gulat nila na nasa Miami na sila, sa halip na nasa gitna ng kanilang paglalakbay. Nasa ilalim din ng normal na konsumo ng gasolina ang eroplano. Walang nakakaalam kung paano sila nakarating ng mas maaga kaysa inaasahan. Ngunit ang pinaka nakakalito hanggang sa ngayon, ay ang pagkawala ng Pan American World Airways Flight nine one four. Noong ikalawa ng Hulyo taong isang libo siyam na raan at limampu't lima, ang eroplano na may limampu't pito na pasahero ay umalis mula New York at inaasahang lalapag sa Miami makalipas ang tatlong oras. Ngunit ito'y nawala sa radar at hindi na natagpuan ang mga labi nito. Matagal nang inakala na bumagsak ang eroplano at lahat ng pasahero ay namatay. Ngunit makalipas ang tatlumpu't pitong taon, noong ikasyam ng Setyembre taong isang libo siyam na raan at siyamnapu't dalawa, isang kakaibang balita ang lumabas tungkol sa flight na ito. Ayon sa artikulo, isang eroplano ang biglang nagpakita sa radar ng isang paliparan sa Venezuela. Nakipag-ugnayan ang piloto sa control tower at tinanong kung nasaan sila, dahil kailangan nilang makarating sa Miami sa oras na nine fifty-five A M noong ikalawa ng Hulyo taong isang libo siyam na raan at limampu't lima. Nang sabihin sa kanila na taon na nineteen ninety-two, nagpanik ang kapitan at sinabing huwag lumapit sa kanyang eroplano. Muling pinalipad ang eroplano at nawala na muli sa radar. Bagamat misteryoso ang mga pangyayaring ito sa Bermuda Triangle, dapat tandaan na ang mga balita tulad ng mula sa Weekly World News ay maaaring hindi mapagkakatiwalaan dahil ang mga artikulo nito ay madalas naglalaman ng mga paranormal na paliwanag upang magbigay ng kasiyahan sa mga mambabasa. Mula sa iba pang mga pahayagan, patuloy pa rin ang mga siyentipiko sa paggalugad sa mapanganib na lugar na ito, at sinusubukan pa rin nilang makahanap ng siyentipikong paliwanag para sa mga kalamidad na naganap dito. Ito ang mga huling salita ng piloto ng Flight three hundred eighty A noong ikadalawamput walo ng Hunyo, nineteen eighty-four. Mula noong naitala ang mensaheng ito, ang eroplano kasama ang mga crew nito ay itinuturing na nawawala sa Bermuda Triangle, ngunit walang nakakaalam kung anong mga bagay sa kalangitan ang nakatakot sa mga piloto. Bagamat naniniwala ang ilang mga siyentipiko na nasolusyonan na nila ang misteryo ng lugar na ito, bawat isa ay may sariling teorya. Iminumungkahi ng ilang mananaliksik na ang sanhi ng pagkawasak ng mga barko ay ang dami ng mga anino at bahura, ngunit ang teoryang ito ay may halaga lamang noong mga panahon ng mga kahoy na barko na tumatawid sa karagatan. Para sa mga modernong kagamitan sa mga barko, hindi na ito malaking problema. Ang iba pang mga mananaliksik ay interesado sa malalaking bula ng methane gas na umaahon mula sa ilalim ng tubig sa Bermuda Triangle. Ang mga bulang ito ay maaaring sumabog at maging sanhi ng pagkasira o paglubog ng isang barko. Hindi isinasaalang-alang ng teoryang ito na ang ilang barko na nawala sa Bermuda Triangle ay natagpuan na buo at walang pinsala. Isa pang teorya ay ang mga alon sa panahon ng bagyo ay maaaring magdulot ng infrasound na may masamang epekto sa nervous system ng tao na nagiging sanhi ng pagkataranta ng mga tripulante.
Kaya't ang ilang mga barko ay natagpuan na walang tao, ngunit may mga gamit na naiwan. Isang makatwirang teorya ay iminungkahi ng meteorologist na si Steve Miller. Napansin niya ang kakaibang hexagonal na mga ulap na may tuwid na gilid sa ibabaw ng Bermuda Triangle. Ayon kay Miller, ang mga ulap na ito ay maaaring lumikha ng tinatawag na aerial bombs o malalakas na hangin na maaaring umabot ng bilis ng tatlong daang kilometro kada oras, sapat upang wasakin ang barko o eroplano sa loob lamang ng ilang minuto. Ngunit kailangan pa ng karagdagang obserbasyon upang mapatunayan ito. Naging kilala ang Bermuda Triangle dahil sa maraming pagsisiyasat sa media, mga dokumentaryo, at pelikula. Marami ring tao ang nagtangkang lutasin ang misteryong ito. Halimbawa, isang tao sa internet na nagngangalang Jaden Hunt ay nagmungkahi ng kanyang sariling teorya. Ayon sa kanya, maaaring may magnetic asteroid na sumalpok sa lugar na nagiging sanhi ng pagkawala ng mga barko at eroplano. May ilan ding teorya mula sa mga conspiracy theorists na nagsasabi na ang lugar na ito ay pinagmumulan ng alien activity, kung saan dinudukot ng mga extraterrestrial beings ang mga tao, at iniwan ang mga barko o eroplano na walang tripulante. Ayon sa ilang ulat, ang mga barkong natagpuan sa Bermuda Triangle ay may mga hayop ngunit walang tao. Isang ulat mula sa isang Greek daily newspaper, noong ikalabimpito ng Agosto taong isang libo siyam na raan at siyamnapu't lima, ang nagbanggit ng karanasan ng isang marinero na si Spence, na nakakita ng mga kakaibang bagay sa kalangitan habang nasa Bermuda Triangle. Ayon sa kanya, naramdaman ng kanyang kapitan na parang mabigat ang kanyang mga kamay, at ang kanilang mga relo ay nag-advance ng dalawang oras. Naniwala si Spence na may nakita silang extraterrestrial na maaaring magmanipula ng oras. Kahit ang mga opisyal na institusyon tulad ng U S Air Force ay minsang naglathala ng mga larawan noong twenty twenty na nagpapakita ng kakaibang mga bagay sa kalangitan sa Bermuda Triangle. Gayunpaman, hindi pa rin natutuklasan ang eksaktong dahilan ng mga misteryo sa lugar na ito. Si Charles Berlitz, isang manunulat, ay may teorya na nagsasabing maaaring ang Bermuda Triangle ay ang lugar ng isang nawalang sibilisasyon tulad ng Atlantis. Naniniwala siya na ang mga sinaunang imbensyon ng mga Atlantean ay maaaring ang sanhi ng mga trahedya sa lugar na ito. Ngunit para sa karamihan ng mga siyentipiko, ang mga teoryang ito ay walang sapat na ebidensya. Hanggang ngayon, hindi pa rin natin alam kung paano maprotektahan ang mga tao mula sa mga insidente sa Bermuda Triangle, at may mga katulad na anomalya na natagpuan sa iba pang bahagi ng mundo. May ilang grupo ng mga mandaragat na naglakas loob na iligtas ang kanilang barko nang mapadpad sila sa mga mapanganib na tubig sa pagitan ng Bermuda, Florida, at Puerto Rico. Ngunit hindi ito ang tanging delikadong lugar sa karagatan ng mundo. Isa sa mga kakaibang lugar na ito, na umaakit ng mga siyentipiko at turista, ay matatagpuan sa kanlurang bahagi ng Australia, kilala bilang kapital ng mga lumubog na barko. Marami ng tao ang namatay sa mga tubig na ito, kaya't may mga alamat tungkol sa mga multo na kumakalat sa mga lokal at turista, na literal na lumalangoy sa paligid ng mga bangkay. Noong twenty twenty-two, isang babae na nagngangalang Monica Chapter ay nagbakasyon sa Magnetic Island, hilaga ng Australia. Habang siya'y naliligo sa dagat at bumalik sa kanilang tahanan, napansin nila sa kanilang mga litrato ang isang nakakatakot na detalye, isang multo ng kamay na tila umaabot sa kanyang binti. Ang kamay na ito ay natuklasang bahagi ng isang kalansay ng tao. Noong seventeen seventy, si Kapitan James Cook, habang naglalayag sa mga lugar na ito, napansin na tila nawawala sa ayos ang kanilang compass, na parang may malaking magneto sa paligid. Dahil dito, tinawag na Magnetic Island ang lugar. Sa mga anomalya sa tubig sa paligid ng Magnetic Island, at sa buong baybayin ng Australia na may habang labintatlong libong kilometro, humigit kumulang isang libo't anim na raan na lumubog na barko ang naruroon. Mula noong ikalabing-anim na siglo, ang lugar na ito ay naging sementeryo para sa mga barkong Olandes, Briton, at Portuges, na papunta sana sa Indonesia, ngunit nawala dahil sa kakaibang pangyayari. Ngunit mayroon pang mas misteryosong lugar, ang tinatawag na Devil's Triangle. Noong Agosto taong isang libo siyam na raan at apatnapu't lima, isang piloto ng Hapon ang bumagsak sa lugar na ito at ang kanyang huling mga salita ay tungkol sa kakaibang pangyayari sa himpapawid. Ang Devil's Triangle ay matatagpuan sa tubig ng Pasipiko malapit sa Tokyo. Ayon sa mga sinaunang alamat, naniniwala ang mga tao noon na tirahan ng mga dragon ang dagat, na siyang dahilan ng pagkawala ng mga mandaragat. Noong twelve seventy-four at twelve eighty-one, sinubukan ni Kublai Khan, apo ni Genghis Khan, na sakupin ang Japan, ngunit parehong beses nawala ang kanyang mga barko at apatnapung libong mandaragat, kaya't naniwala ang mga Hapones na ito'y gawa ng mga Diyos. Sa simula ng ikadalawampung siglo, ang mga barkong pangisda at pandigma ay naglalaho rin sa lugar na ito. Maging ang isang research ship na may isandaang siyentipiko na nagtangkang alamin ang lihim ng lugar ay nawala ng walang bakas. Nakakagulat na ang Devil's Triangle at Bermuda Triangle ay may pagkakatulad, parehong matatagpuan sa silangan ng malalaking kontinente at parehong may pinakamalalim na bahagi ng dagat. Sa Devil's Triangle, ito ang Mariana Trench. May isa pang misteryosong lugar na mas malaki kaysa Bermuda at Devil's Triangle na pinangalan ng Michigan Triangle, matatagpuan sa gitna ng Lake Michigan. Maraming hindi maipaliwanag na pangyayari ang naganap dito. Noong nineteen fifty, ang Northwest Airlines Flight two five zero one na may limampu't limang pasahero at tatlong tripulante ay naglaho habang lumilipad sa Michigan Triangle. Hindi lamang mga eroplano at barko ang nawawala dito, kundi pati mga taong naglalakad sa baybayin. Noong nineteen seventy-eight, isang estudyante mula sa Michigan, si Stephen Kubatsky, ay naglakad malapit sa lawa at nawala ng walang bakas. Isang taon ang lumipas, natagpuan siyang buhay at maayos, isang libong kilometro mula sa lugar. Ngunit hindi niya matandaan kung paano siya napunta doon. Isa lamang ito sa mga misteryo ng Michigan Triangle. Sa ilalim ng tubig, may natagpuang sinaunang estruktura, ngunit nananatiling sikreto ang kanilang mga lokasyon, upang maprotektahan ang mga ito mula sa mga vandals. Sa buong kasaysayan, ang mga tao sa lugar na ito ay nakakaranas ng kakaibang liwanag sa kalangitan, at naniniwalang konektado ang mga estruktura sa ilalim.
ng tubig sa mga sakunang nagaganap. Noong eighteen eighty-three, nakita ng mga mandaragat ng barkong Mary MacLane ang malalaking bloke ng yelo na bumabagsak mula sa langit sa loob ng tatlumpung minuto, na iniwan ang mga marka sa kanilang barko. Maraming nagtataka kung may lohikal na paliwanag sa mga pangyayaring ito. Ngunit tila hindi ito pinapansin ng gobyerno, dahil hindi man lang nakamarka ang mga lugar na ito sa mapa ng mundo. Dahil dito, taon-taon, maraming eroplano, barko, at turista ang nalalagay sa panganib. Noong twenty ten, dalawang labing apat na taong gulang na batang lalaki mula sa Florida ang nagpunta sa Bahamas ng palihim, at ibinahagi ang lahat sa Snapchat. Biglang nag-upload ng video ang isa sa kanila ng paparating na bagyo, at ang kanilang bangka ay natagpuang walang laman malapit sa Bermuda.